Guys, magsangag ako ng munggo para sa aking ginatang munggo na with malagkit. Ayan, tama na ba yung dami niyan? Kulang pa, no?
Dami na yan.
Gusto ko maraming ano munggo eh, masarap eh. Ayan guys, malapit na niya maluto. Ilagay ho natin yan guys sa ano, sa ginatang munggo with malagkit. Merienda ho namin yan guys. Isangag muna natin yung munggo para mabango siya. Tapos, durugin natin yan guys. Ayan. Diba? Ito yung sinangag kong munggo. Dudurugin ko ngayon ito. Ayan, dudurugin ko yan guys. Para makagawa na ako ng aming merienda. Dali lang naman durugin to guys. Kunting ano lang naman. Pag maganda yung pagkasangag mo, madali lang sa durugin. Ayan, gaganyanin mo lang siya. Tapos isangag mo muna yung munggo. Mabango kasi ito pag ano. Diba? Maano naman siguro niyo ito pag nagluto ng ganito. Ayan. Ayan guys, oh, tapos na yan. Dinurog-durog ko na yan. Iba-ibayuhin lang natin guys. Last na lang ito, last. Hindi ko na inuubos yung 20 pesos. Dami naman na. Ito lang naman, kalahating kilo lang yung aking gagawin. Para lang sa merienda ng mga Janakis. Ayan guys, hugasan natin ang malagkit dito sa ikuluan natin yung gata. Mayroon na akong gata dito. Yung pangalawang gata. Inano ko na para mainit na siya bago ko ilagay yung malagkit. Hugasan natin yung malagkit guys. Sabi ko kanina, dagdagan ko itong malagkit. Mainit daw, sabi ng asawa ko sa labas. Hugasan ko lang siya ng 3 beses o 4 na beses. Yan. Malagkit na bigas. Merienda naman namin to guys. Yung binibili namin ng malagkit doon sa tawid, ang ganda ng pagkaano ng malagkit. Buo-buo yun malagkit. Maganda yung native na malagkit eh, no? Malagkit na malagkit talaga.
Ilagay natin guys itong malagkit. Ayan. Lagay na natin dito para lumambot na siya. Ayan na guys, ang aking munggo with malagkit. Lagyan natin ng condense. Ayan, para masarap. Tapos may gata tayo. Lagyan natin ng asukal to guys. Alam mo naman pag nakamotor sila, di ba? Eh ako di naman lang malabas kasi. Ganyan na magluto dito guys, yung malagkit with munggo. Masarap siya. Mas masarap sana ito kung may pandan. Walang pandan eh. Ang aming merienda na munggo with malagkit. Ayan guys, oh. Yummy yan guys.
Nakaraan, ano, mais.
Ayan guys, oh. Yung paninda namin yan dati guys. Mas mabilis ito maubos dati yung pag nagtinda kami kasi hindi namin tinitipid yung ano niya. Yung oh, malagkit talaga yung nagamit namin.
Malagkit talaga ginagamit namin.
Walang daya. Masarap po yan guys. Ayan oh. Wow! Wow! Di ba? Oh, makita mo talaga yung maraming munggo. Masarap, mas masarap kasi pag maraming munggo. Mabango talaga siya. Wow! Ayan, lagyan natin ng kunting gatas guys. Kulang ang timpla. Yan. Dinagdagan ko lang yan guys. Nilagyan na yan kanina pero kulang yung timpla. Ayan na guys. Luto na siya. Yan. Ang aking ginataang munggo with malagkit. Ayan guys. Kakain na kami. Merienda time. Kain-kain tayo ng merienda. Ayan guys, ready na ang aking merienda ng aking mga janakis at saka aking asawa. Magmimerienda na kami. Ayan, kainan na tayo mga guys. Yan. Sarap yan guys. Ayan, di ba? Ako mas gusto ko maraming munggo pag nagganyan. Yung ginatang munggo na with malagkit. Mas masarap siya. Yan.